Ano tay? Tulog pa sila. Ang gagaling naman nila. Sila na nga lang nakikitira dito. Tapos tanghali pa nagigising.
Oo nga, ano kakailan sila dito? Ang gagaling naman nila.
Tay, di ba kayo naawa kay nanay? Nagpapakahirap siya mag-isa sa ibang bansa.
Oh, mga anak, tapos na ba kayo kumain?
Opo, Tay!
Opo, tay.
O nga pala, mga anak, may sasabihin ako sa inyo. Kasi si Tito Randy nyo, nag-usap kami. Pansamantala, dito muna sila titira. Mga dalawang linggo lang naman. Saka nga pala yung pinsan yung dalawa, dito rin sila titira muna. Kasi nangyari sa kanila, nalugi yung negosyo ni Tito Randy nyo. Siyempre, kapatid ko siya. Naawa rin ako, kaya dito ko muna sila patitirahin. Kahit dalawang linggo man lang. Maghanap din din naman sila ng titiran. Okay lang ba sa inyo mga anak? Ikaw, Iris, okay lang ba sa inyo tumira dito? Ikaw, Totoy?
Okay lang po, tay.
Ikaw, Jackie, okay lang ba dito?
Sige na nga, Tay. Basta wag sila magtatagal dito, ha. Di ba, Jackie?
Opo, Tay. Basta po, Tay. Wag sila magtatagal dito, ha.
Ano ba naman kayo mga anak? Di ba nakiusap si Tito Randy nyo sa akin dalawang linggo lang? Sa akin hindi naman ibang tao yun. Tito nyo yun, saka pinsan nyo naman yung titira dito sa atin.
Basta, Tay, bahala kayo dyan.
Oo nga, Tay. Basta di sila magtatagal, ha.
Ayun ako mga anak. O sige, basta mag-asikaso na kayo dyan, papasok pa kayo sa eskwelahan.
Tay, malapit na po ba tayo? Kaganina pa po tayo naglalakad eh. Pagod na po ako.
Oo anak, malapit na tayo. Kunting tiis na lang. Kung di lang ako nalugi sa negosyo natin sa probinsya, siguro hindi ako makikita rin sa kapatid ko. Sige na anak, tara na.
Tara na po.
Oo, na pala yung mga pinsan mo eh. Jackie, Iris, saan nga pala ang tatay nyo?
Nasa bahay po, Tito.
Oo nga po, tita. Puntahan niyo na lang po.
Mag-aaral po po kasi kami.
Tara na, Jackie.
Tara.
Irish, Jackie, ayun ba yung mga pinsan niyo yung titira sa inyo?
Hindi, hindi na magtatagal yon. Kawawa naman si nanay. Marami pati kami sa bahay.
Grabe pala yung nangyari sa negosyo mo. Malaking perang nawala sa'yo.
Oo nga kuya eh. Kaya ito, makikitira muna ako sa'yo. Pero huwag kang mag-alala kuya. Magsisimula ulit ako magnegosyo at mabawi din ako.
Ako, Randy, kung muna muna alala na yun. Importante, may matutuluyan kayo ng mga anak mo.
Maraming salamat kuya ha.
Kumain na ba kayo, Randy? May pagkain na dyan. Nakapagluto na naman din ako eh.
Tay, nandito na po kami.
Oy, andito na nga pala yung pinsan nyo, saka si Tito Randy nyo.
Opo, Tay, nasalubong na namin po yan kaganina. Di ba, Tay Irish?
Oo nga po, Tay.
Ah, ganun ba? O sige, mga anak, samahan nyo na yung pinsan nyo. Kung saan sila matutulog para makapagbihis na rin sila.
Sige po, Tay. Tara na nga, Irish. Samahan na natin sila. Rosalie, Kylie, tara na. Tara.
Ano kuya? Mag-asikaso na tayong kakainin natin.
O tara, tulungan mo na nga ako. Para mapagbaba ng mga bata, makakain na.
Ate Irish, bilisan mo na.
Saglit lang. Hingi kaya tayo ng pera kay tatay para may pangmerienda tayo.
Oo nga, no. Tay! Bigyan nga po kami ng pangmerenda.
Ah, ganun ba? Eto, may fifty ako rito. Ipapalit niyo muna to. Kasi yung twenty-five, ibibigay ko doon sa pizza niyo para may pamerienda rin sila.
Ano tay, bibigyan mo pa sila ng pera? Tignan mo nga, itulog pa sila eh.
Oo nga, tay. Nakikitira na nga lang sila para silang senyorita.
Ano ka ba, Jackie, Iris? Ba't ganyan kayo magsalita sa pinsan niyo? Hindi niyo alam, kadugo niyo rin yan. Sige na, papalit niyo na yung pera para may bigay ko yung pera sa pinsan niyo yung twenty-five.
Sige po, tay, papapalit na namin po to. Tara na nga.
Oh, paring Gustin, diyan na pala nakatira kapatid mo ngayon?
Oo, pare, nakitira muna rito. Pero nakiusap, dalawang linggo lang naman sila rito. Sa totoo nga, nakakita na sila ng lilipatan nila eh.
Oo. Oh, sige, diyan ka na pare. Mauna na ako sa'yo.
O sige, pare.
Kuya, para sa iyo.
Oh, ano to, Randy? Ang laki nito ah.
Kuya, bigay ko na sa iyo yan para sa pagpapatira mo dito sa amin.
Randy, kahit di mo ako bigyan ng pera, patitirahin pa rin kita rito dahil kapatid kita.
Alam ko naman yung kuya. Sige na kuya, tanggapin mo na yan para pagpapasalamat ko sa iyo. Sa nga pala kuya, alis muna ako. Titignan ko yung bagong lilipatan namin bahay.
O sige, Randy, salamat dito. Mag-ingat ka ha.
Sige po kuya.
Tay, buti na lang nakabawi pa si Tito Randy sa mga nawala niyang negosyo. Tignan mo, binigyan ka pa niya ng pera. Para saan yan?
Ah, ito, nak, bigay niya sa akin to para raw makabawi raw siya sa mga naitulong ko sa kanya. Alam mo, nak, kung tutusin, ayoko nga sanang tanggapin to. Tutulungan ko naman siya kahit hindi niya ako bigyan ng ganitong pera.
Ganun po ba, Tay? Sige po, magsasaing po muna ako.
O sige, magsaing ka muna, nak.
Tay, nandito na po kami. Tay, nasa na po yung dalawa, si Rosalie at si Kylie?
Ah, wala pa, tulog pa sila. Hindi ko muna sila ginising.
Ano, tay? Tulog pa sila. Ang gagaling naman nila. Sila na nga lang nakikitira dito. Tapos tanghali pa nagigising.
Oo nga, ano kakailan sila dito? Ang gagaling naman nila.
Tay, di ba kayo naawa kay nanay? Nagpapakahirap siya mag-isa sa ibang bansa.
No, nak, ano ba yung mga pinagsasabi niyo yan? Paano kung balik na rin natin sitwasyon? Tayo makikitira sa mga pinsan niyo. Ay kung ganyan kayo ng pinsan niyo, ano mararamdaman niyo? Magsalita kayo para malaman niyo kung ano yung nararamdaman ng pinsan niyo sa mga pinagsasabi niyo sa kanya.
Kuya, anong nangyayari dyan?
Ah, wala, Randy. Pinagsasabi ko lang itong dalawang pamangkin mo kasi nagiging maramot sila sa kamag-anak nila at kadugo pa nila.
Ah, ganun ba Kuya Agustin?
Mga pamangkin, huwag kayong mag-alala. Alis din kami dito. Meron na rin kami lilipatang bahay. Saka nagpapasalamat din ako kay Kuya, saka sa inyo, sa pagpapatuloy niyo dito sa amin sa maikling panahon. Huwag kang mag-alala mga pamangkin, alis na rin kami bukas para hindi na kayo magalit sa amin ng mga anak ko.
Saka anak, baka hindi nyo alam, si Tito Randy nyo nagbigay sa akin ng pera para pambili ng mga gamit nyo sa eskwela. Kasi ang nanay nyo, hindi pa nakakapagpadala ng pera.
Ganun po ba, Tay? Sorry po sa mga nasabi namin.
Oo nga po, Tay. Sana po mapatawad niyo na kami.
Mga anak, wala namang kayo kasalanan sa akin. Diyan kayo humingi ng tawad sa tito nyo, saka sa pinsan nyo.
Kylie, Rosalie, sorry sa mga sinabi namin, ha.
Ako din, Kylie, Rosalie. Sana mapatawad niyo kami.
Kuya Randy, sorry. Sana mapatawad mo na kami, ha.
Okay lang sa akin yung mga pamangkin, napatawad ko na kayo.
Kylie, Rosalie, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman, magpinsan naman tayo eh.